Hello! Hello, good morning mga katropa. Malapit na pala afternoon. So ngayon, sa araw na ito ay pupunta akong Bais. So first time kong magbiyahe na ako lang. Hindi ko kasama si asawa kasi nilagnat. So kailangan kong bumili ng gamot para sa tuli <laughs> kasi walang gamot dito para sa tuli. Ipapatuli ko na si Bunso at saka yung pinsan niya. So medyo malayo-layo na yung tinakbo ko. So magvi-video lang ako kapag huminto kasi hindi pwedeng magvi-video na habang nagda-drive. Wala, hindi ko nadala yung aking isang camera. So cellphone lang to. So by the way, nandito na ako sa may kagubatan. See? Ayan, punta na tayong, papasok na tayo doon. Kagubatan na yan. <laughs> Tara, samahan niyo ako. Guide me, God. Ayun mga katropa, after, ewan ko anong minutes na to. <laughs> 10:28 ako umalis doon sa pinagvideohan ko. Tapos ngayon, 11 higit na. So, andito ako sa magandang view. Ayan, tanaw ko na yung dagat. Tignan nyo. Ayan, ayan na yung dagat. Siya yung mga bulubundukin. <laughs> So, yun lang yung sadya ko dito. Gamot pang tuli. <laughs> So, dyan tayo pupunta o dyan. Oh, gamot pantuli. Eh, dati naman, pwede naman bayabas. Dahon lang ng bayabas, okay na. Pero ngayon, kailangan talaga, required talaga yung gamot. Tamang-tama din, timing din na walang gamot dun sa amin. Pero nung kay kuya, meron yun eh. Ngayon, naubos ata. So, bibili ako dyan ng ano, gamot pang tuli ni Bunso. So, ayan, dito. Tara. Ayan, hinto na naman tayo para mag-video. <laughs> So, ayan guys, nakita nyo yan. Dito na ako sa Tamiso. So, pag papunta na tayo doon, papuntang Bais. So, ito yung tinatanaw natin dito kanina sa may bundok. Ayan, kita nyo yan. Akala nyo dagat yan. Mga solar yan, guys. Ayan. Abot talaga yan doon. Tapos dito din sa kabila. So, ayan yung nagsusupply ng kurente dyan sa ano na yan. Ayan, oh, pabrika. Anuhan yan ng trigo. O, diba? Pabrika yan. Ayan, umusok. O, diba? Solar yan. Grabe. Kaya kapag papunta ka na dito, doon ka pa lang, oh. Naamoy mo na yung <laughs> init na galing sa solar. Nafe-feel mo na talaga. Tara. Ay, ang galing. Puno pa rin yung gas ko. Ito na guys, papasok na tayo sa Bais City. Ayan, dami ng mga ano, pasok na tayo doon banda. So, dito na tayo mga katropa. So, ito may Mercury dito.
Oh, wala pa rin dito sa Mercury. Hanap ko ng ano, ibang boteka. Ay, nako. Ay, nako, kasakit sa akong lobot. So, ayan mga katropa, naikot ko ng buong Bais. Nakasiyam na boteka ako. Umuna talaga ako sa Mercury, kaso wala. Wala sila. Pumunta ako sa mga boteka-boteka hanggang nakaabot ako ng siyam na boteka. Doon ko may nakita kami doon. Meron siya, pero meron sila, pero iba yung size. Instead of 2.0, ang meron sila is 3.0. Kaya ngayon, tinawagan ko na naman si asawa. Papuntahin ko doon sa center sa Mabinay. Ipapatanong ko sa nurse kung okay lang ba ang 3.0. Ang hirap ngayon na, pinahirapan ako sa mga tintin ng mga bata, oy. Ang init-init pa, tapos parang uulan na yan mamayang hapon. <sighs> Dati, dahon lang ng bayabas, fights na. Pakainin lang sila ng dahon ng bayabas. Pagkatapos pinalo, luwaan ng ano, ng katas ng dahon ng bayabas. Okay na. Ngayon, ang daming arte, di ba? Paano? May sibak naman sana kami dito, pero yung sibak, nung last month na may klase pa. Sabi ko, ba't naman sila nagsibak? May meron namang klase, may mga pasukan, may pasok pa yung mga bata. So, hindi talaga makapagpapatuli kasi may pasok yung mga bata. O, di ba? Wala silang mindset. <laughs> Boring na ko diri. Gahulat ko motawag si asawa na. Ay, mo ni Bais. Napunta na ako sa ospital ng Bais. Doon ko nakita may ano, may ganun, may ano sila, chromic. So ayun mga katropa, pauwi na ako. Binili ko na lang talaga yung 3.0 na Cromine. Nakontak ko din naman yung nurse. Huli ko nang nakontak no, yung nurse. Si asawa pumunta na ng center. Ayun. Hindi pa kami napag-usap. So, nauwi na ako mga katropa. So, yan. Palabas na tayo ng Bais. Ayan. Palabas na tayo ng Bais. Bye-bye! Wow, ganda ng view dito mga katropa. Look. Yan, tanaw mo yung dagat. Diba?
Tara! <laughs> Ayan mga katropa, nakauwi na ako. Ay, kapoy. After 1 hour biyahe na naman. Ay, nakauwi na ako. Nakabili ako pero 3.0 okay lang daw yun. Pero medyo malaki talaga yun. <laughs> Malaki talaga mga butas ng mga tintin ng mga anak ko nito. <laughs> Okay. Napagod ako. Nandito ako sa aking tindahan na, oh, ready na aking mesa. Meron na akong mesa dyan para sa ano, mga barya. <laughs> Barya at ano, pang live streaming. Magagamit ko din yan. Pero putulan ko yan konti kasi mahaba yung ano ko, upuan pang live. Ay, nako. Ang dami-dami ko na pinuntahang botika. Tapos, isa lang may meron. Yung sa may ospital pa talaga. Tapos, yung binili ko, ang liit-liit lang pala. Yung parang dagong. So, guys, ito lang naman yung hinanap ko. Yung pantahi talaga. May karayom siya. O, kita nyo, may karayom siya maliit. So, ito lang naman yung hinahanap ko. Tapos, ilang boteka yung pinasukan ko is 9 na boteka. So, isa lang talaga yung nakita kong meron. Pero, iba ang size. Pero, okay lang daw, sabi ng doktora. So, ito, dalawa yung binili ko. Chromike 3-0. Kasi, dalawa silang magpapatuli. Si RG at saka si Bunso. So, ato siya. Nabili ko naman siya agad. Oh, ayan, ito. So, ang ito lang talaga. Ang hirap hanapin. Marami ba talagang pisot <laughs> ngayon? Kasi, nauubusan ng ganito, guys. Ang dami talagang pisot. Kumbaga, ang daming wala hindi pa natutuli. Grabe, ang dami kong pinuntahan. Tapos yun lang pala. Ito lang pala hinahanap ko. <laughs> Ayan. So, abangan nyo ang part 2 nito. Yung pagtutuli na talaga. <laughs> Masaya to guys kasi pareho mga ano, mga takot sa mga ano, <laughs> takot sa tuli yung mga bata. Si Bunso, medyo may takot din yan kaso na nagtapang-tapangan lang, pero yung pinsan niya talaga as in takot talaga yun magpatuli. Dami niyang reklamo, dami niyang alibay, hindi pa daw palus, hindi niya inaano yung kanyang junior, hindi niya inaalagaan para magiging ready to tuli na. <laughs> Abangan nyo kasi apat ata sila magpatuli bukas. Abangan nyo ang part 2. Let's enjoy watching Tuli. <laughs>